Hi guys, welcome to my YouTube channel guys. Uh, pasubscribe po ng YouTube channel ko guys. Ito guys, meron ako dito mga iba't ibang makina ng relo. Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano tanggalin yung stem, yung susi, yung susian ng inyong mga relo. Kung mapapansin nyo guys dito, ito yung makina nito ay, yung makina nito, ang tawag sa makinang ito ay ito yung A L thirty-five E. Mabase nyo po Epson S, yan, tuldok Epson. Ngayon turo ko sa inyo kapag ganito ang makina ng relo nyo, kahit anong brand na nakaukit dyan sa kaha ng relo nyo. Ngayon titingnan nyo lang kung ang makina po ay ito, paano magtanggal ng susi dito. Meron ka rito makikita. Ayan po siya, natanggal na. Habang pinipindot guys yung yung dito, may pipindutin dyan. Pag pinindot yan, sabay hila. Ayan po siya, natanggal na. Ngayon meron tayo ditong ito po. Yung makina na ganito guys, original po siya. Ito meron tayo ditong isang klase. Ang pangalan naman po niya ay, ayan, kung mababasa nyo po rito, tingnan nyo na lang po kung ano ang tawag dito sa ganitong makina. Masyado pong maliit yung sulat. Sen Sunon. Dito guys, may nakasulat siya na Sunon, ganyan. Ito po yung mga nakalagay na mga makina sa mga ordinaryong relo, mga ganitong klase. Ngayon, itong napapansin nyo po itong kamay ko rito, itong daliri, dalawa, hinihihip, dito nakahawak sa crown, nakakabit sa stem. Tatanggalin natin yung susi kung paano tanggalin. Mayroon ditong dot na parang tuldok, didiinan po lang yan dyan. Pagkadiin po dyan, sabay hila po. Yan po, tanggal na po siya. Yan, tanggal na po siya. Try natin ibalik guys. Pag ibinalik natin, pwede nang hindi natin diinan yan. Yan. Ngayon, papakita ko sa inyo. Yan, nalilipat po siya. Ang itinuturo ko ngayon guys ay kung paano siya tanggalin yung mga susi sa mga iba't ibang klase ng makina ng inyong mga relo. Maaaring gani isa rito sa mga makina ng relo kong papakita ay ito yung makina ng ginagamit yung relo. Yan, tinanggal ko susi niyan. Tsaka yung mga susi po dyan guys, magkakaiba po yan. Kung mapapansin nyo po yung design, magkakaiba. Kung kanino yung susi na yon, doon lang po talaga nakatoka yon. Sa kanya lang po yung makina na yon, susi na yan. Ayan, dalawa na po siya guys.
Lagay natin. Naka-zoom po yung ano ko, naka-zoom. Yung naka-zoom yung ano ko, video ko guys. Uh, i-arrange ko lang guys para magkasya po yung mga parts na pinapakita ko. Ngayon, mayroon ako ditong ito guys, yung kanina po may petsa po yun. Ito naman po, wala po siyang petsa. Ordinary lang din po. Ito, pansin nyo dito guys, ulitin ko. Uh, nakahawak dito dahil nakahanda po siyang bunutin yung susi kung saan ko siya didiinan. Yan, diyan mo siya. Kapag may nakita kayong ganito yung parang tuldok, diyan nyo pa siya didiinan para lumuwag po yung susi. Yan po siya guys. Okay. Then, kanya-kanya po din po siya ng mga susi. Kung mapapansin nyo po, magkaka-, magkakaiba po siya ng design. May kanya-kanya po yan. Napapansin nyo guys. Magkanya-kanya po ang susi. Parang susi ng mga kandado, di ba guys? Iba magkaka, magkanya-kanya po yung kanino yung kandado, sa kanya din po yung susi. Meron ako ditong makina po guys na original. Ito po yung original na twenty. Yung guys, may nakasulat dito, Japan. Ma- guys, baka sakali ganito yung makina ng inyong relo. Titigan nyo po, ay ito po yung original din na makina. Yung una ko pong pinakita, binutsusi, original po yun. M O Japan, uh, Q and Q, uh, Miyota, Japan. Ito po yung pangalan ng, ng makina po. Pag ganitong klase guys, bali may gold siya, uh, twenty thirty-five yung pangalan ng ganitong makina. Same lang din siya sa twenty thirty. Yan guys, dito naman kung mapapansin nyo, titigan nyo lang po siya maigi kung saan yung part na gumagalaw kapag inangat ko yung susi. Titigan nyo lang guys, yan ah. Yung parang gumagalaw sa gilid ng, yan sa gilid ng, ayun, nakita nyo. Yung parang may tuldok, ito din po. Ayan, may tuldok na yan. Yan, na kapag inangat ko to, gumagalaw siya. Tatago, makikita. Ngayon, tatanggalin natin. Doon natin tutusukin guys. Ayan. Ayan yung ano nito, ito, ito. Ang pagkadiin mo dyan sa tuldok na yan, dahan-dahan lang guys. Kailangan sentro.
Nakabaon lang po dapat guys yung ano ha. Parang microscope guys yung cellphone relo ko eh, o cellphone. Doon ako tumitingin. Iba pa rin talaga kapag sa actual talaga. Ito guys yung ganito. Hmm, sadyang matigas siya guys. Yun, natanggal ko na po siya. Hindi lang napupuruhan guys. Magkakaiba po itong makina ang pinapakita ko. Ayan. Tapos mayroon tayo ditong ibang machine. Uh, pansin nyo guys naman ito iba. Ay mayroon na pala siya yung nauna po, original po yun. Meron na po siyang kopya. Bali maghahanap pa ako dito ng ibang machine. Uh, halimbawa guys ganito. Ito yung mga pambabaeng relo, yung mga sobrang liit. Kung mapapansin nyo po rito may arrow. Arrow po, ito yung arrow. Ayan yung arrow po nakaturo doon sa ilalim. Ibig sabihin doon daw susungkitin, doon daw, doon daw itutulak, ipupush. Yun yung kulay, yun yung kulay nasa sulok na sulok guys. Basta yung pagtatanggal ng susi guys, mayroon na mga, may mga pattern naman po siya. May mga parang tuldok siya na kapag ginagalaw mo, binaangat mo yung susi, uh, para may gumagalaw o kaya may arrow. Ibig sabihin kung saan yung arrow niya, doon mo daw siya pipindutin, didiinan para matanggal yung susi. Kanya-kanya po yan guys ng mga pyesa. Yan natin guys ha, para makita sa ano, sa camera. Yan. Nagkakaiba lahat yan. Kapag ganito naman guys, meron ako ditong ito. Halimbawa itong relong to, uh, ang pangalan ng relo ay Mont Blanc, Mont Blanc Chronograph. Pero ang Mont Blanc guys, uh, original po na pangalan yun, Swiss made yun. Pero ito, uh, Japan lang po ito, hindi po original talaga. Ang original po talaga Swiss. Nagasumbo, nakasum lang po yung ano ko. Titigan nyo rito guys, part na to. Basta dyan lang po kayo tititig. Kung, kung habang iangat nyo yung susi, check mo kung saan nyo may parang may gumagalaw na dyan part ah. Yan o.
Yan, may gumagalaw guys. Tapos parang may tuldok din. Yan sa butas na yan. May arrow naman din po dyan. Ito po, uh, may arrow rin po dyan. Tapos ito kapag inangat mo yung susi, binaon mo, gumagalaw. Ito yung metal dito, uh, didiinan mo siya para matanggal mo yung susi. Yan. Pag, pagkadiin mo, di ba diinan na siya guys? Sabay hila yon, automatic na. Kaya natanggal na po siya. Ngayon ibabalik ko siya yung susi niya. Pag tinanggal niyo yung susi, pag kinabit, tinanggal yung susi, hindi niyo na kailangan diinan. Maglalak na yan. Yan. Yan, ibabalik ko guys itong mga susi ng relo. Halimbawa ito. Hmm. O kahit anong hila ko, ayan, hindi na siya mabubunot. Nakalak na po yan sa pinakaloob ng mga pyesa. Ayan guys, kapag mayroon kayong mga relo na mayroon kayong tatanggalin sa loob, uh, ito yung mga way, mga paraan para tanggalin yung susi, para matanggal yung makina. Mga iba't ibang makina. Ibabalik ko na po yung mga susi niya sa makina. Ayan guys, pag binalik mo siya, yan, di na siya matanggal. Saan ba to? Ah, okay. Ah, ito ba yun? Okay guys. Ayan siya. Oh, hindi na siya matanggal. Nakalock na siya. Ito yung makina ng relo na pambabae. Original po ito. Sobrang liit po ng makina. Para malaman mo yung mga tawag sa mga makina nito, nakasulat naman po yan dyan sa mga sa mga metal na yan. Naka-engrave, naka-ukit. Kagaya po nito. Ayan, wala na po ito. Ito guys eh. Nag, kay, yung battery nag-leak na po. Ayan, nagkaroon na ng corrosion. Sira na yung circuit niya. Bali, ang pangalan po ng makina nito ay, ayan po, makasulat po dyan. Mm. Para iyan, ayan, may nakalagay, di ba, push. Tuto, ibig sabihin, didiinan yan, tapos tatanggalin yung susi. Tapos ito yung makina niya, pangalan B Yan. Yung nakasulat. Hanap pa ako ng ibang machine dito guys. O mayroon ako ditong black machine. Ito naman yung mga nakakabit sa mga abon, sa mga abon na relo, tomato, sarali, mga ganong mga relo. Original din po ito guys, matibay. Ngayon, puporma ko na naman yung daliri ko, dalawa. Didiinan ko to. Pagkadiin ko dito, sabay hila. Atanggal, di ba guys? Ganun lang ang pagtatanggal ng susi. Tapos ibabalik ko siya. O, hindi na siya matatanggal. Ayan o. O, tapos didiinan na lang, ulitin ko lang uli guys ha, para matandaan nyo maigi. Yan, didiinan nyo. Basta kapag magtatanggal kayo ng mga susi ng inyong relo, may mga guide po yan. Meron kayo dyan didiinan para mabunot yung susi. Ito black machine. Sa madaling katawagan, mga katawagan ng technician, black machine kung tawagin. Pero meron po yan nakasulat. Yan, iano ko lang, ayusin ko lang yung, yung view ng makina. May nakasulat din po yan dyan kung ano ba talaga ang tawag dyan sa machine na yan. Okay guys. Mayroon ako ditong sample. Isa-sample ko sa inyo ito. Halimbawa itong relong to. Uh, tatanggalin ko yung susi. Kung mapapansin nyo po, uh, iangat ko po yung susi. Pag inangat ko yung susi, mayroon doon parts na gumagalaw. Yun. Yung parts naman dito, yung dito po banda siya. Yan. Meron na itong naunang pinakita ko. Uulitin ko lang na nasa kaha naman siya guys. Dito, pipindutin mo yan. Hmm. Ayan guys, natanggal na po siya. Natanggal na po siya yung susi. Ibabalik, tas babalik ko naman. Hmm. Hindi na matanggal guys. Okay na. Tapos, meron pa ba tayong ibang machine dito? O, ito guys. Mayroon pa ako isang makina. Ito original din siya na makina. Papakita ko sa inyo kung paano naman tong ganitong klase. Ganon din, same process lang din guys. It's bag, iangat nyo muna yung susi. Ibaon nyo, iangat, ibaon, iangat, ibaon. Ingat, ibaon. Ngayon kapag mayroon diyang part na ano, gumagalaw-galaw, ibig sabihin doon mo siya didiinan. Yan, yan guys, so natanggal ko na siya. Diniinan ko sa bandang gilid. Madali lang, sobrang dali lang. Sundan nyo lang po itong video to. Tapos pag ibabalik nyo, hindi nyo na kailangan diinan. Ganon sa mga debattery relo.
Hmm, yan, tanggal, tinanggal ko lang uli siya guys. Magkakaiba po yan yung mga design ng susi niya. Okay guys, pinakita ko na sa inyo. Ito naman guys, pakita ko sa inyo kung anong pangalan ng makina. Ayan, tingnan nyo kung na yan, nababasa yan. A L twenty-one C. Ayan, no jewel. Original po yan. Original na makina. O sige guys, so hanggang dito na lang uli. Maraming maraming salamat.